Okay, tanong mula sa YouTube channel, mula kay Terry Yellow. Bakit po kaya ang mga recipe ng Pinoy sa YouTube or Google sobrang tatamis? Hindi ko po alam if nananadya lang po sila. Talagang nakakain nila yun? Only in the Philippines na sobrang tatamis. Nakakasayang tuloy sa rekado.
Okay, ma'am, hindi lang yan sa Pinoy ang matatamis, kahit na sa abroad talagang matatamis din po talaga. Eh, bakit maraming cakes sa abroad? Okay? Diyan sa inyong nakikita, hindi nyo naman siguro kinukuha lahat ng mga recipe at pinagkumpara, no? Baka nakachimpo lang kayo na matamis, binabagayan din po kasi yan sa klase ng tinapay. Okay? Eh, buti kung nasa Europe tayong bansa, doon tayo sa parting England, London, na talagang ang tinapay doon, matatabang halos. Okay? Pero dito sa Pilipinas kasi, ang panlasa nating mga Pinoy, gusto natin na may katamisan. Although hindi naman lahat talaga. Pero yun ang ano eh, yun ang mabili, kumbaga dito. Halimbawa, hindi mo sasabayan kung anong uso ng bansa kung saan ka nakatira. Eh, kung mag-iiba ka, buti lang kung may mga dayuhan na nandyan na marami dyan sa inyong pwesto sa inyong panindahan para mabibili ang inyong iibahin po ninyo ang uso ng isang bansa. O, halimbawa tayo, pupunta tayo sa ibang bansa. Tapos ang timpla natin matabang, gagamitin natin yan doon. Pag natikman niya ng mga mamimili, eh, well, hindi na tayo babalikan. Kasi nga, dapat, hanggat maaari mag-surveillance muna tayo. Ano bang patok dito? Ano bang hilig ng ganitong lugar? Ano bang klaseng tinapay ang kanilang hitik bilhin dito or laging iko-consume? Halimbawa, sa lugar na yan kung saan ka nakabase, yung market naman noon eh tasty, karamihan. Tapos gumawa ka ng puro matamis. Ay talagang hindi halos mabibili yan kasi nga ang sa lugar na yan, ang market dyan, nasa mga halos katamtaman lang yung tamis. Okay? Sa matamis kasi wala din tayong masabi dyan, ano, kasi lahat ng tao kailangan ng sugar sa katawan. Although kailangan lang din talaga natin kontrolin natin paggamit. Subukan mong hindi ka kumain ng matamis. Walang tamis o wala kang sugar level sa katawan mo, eh hindi rin yon maganda. Baka naman doon din, ma'am, ang inyong may hinahanap kayo na May hinahanap kayong tinapay, halimbawa naghanap kayo ng mamon, ay siyempre yung mamon, matamis talaga yan. Wala namang matabang dyan. Unless kung pansarili mo, talagang, <clears throat> excuse me, talagang pwede mong tabangan. Pero pag bumibili lang tayo, o yung iba pa nga dyan, eh, matamis na, sinasawsaw pa sa condense. Diba? Nakadepende ngayon sa gusto ng tao. Halimbawa, eh, hindi, sa recipe kasi namin, kung may compare po ninyo sa iba, ang layo po ng diferensya. O kasi karamihan tutorial, nasa inyo na yan, yan sinasabi ko na pag meron tayong recipe, pwede na kayong magdagdag dyan ng ingredients sa gusto po ninyo. O, nasa inyo po yan kasi yung recipe namin, hindi talaga yan, halos classic na recipe lang namin. Kaya kayo nang bahala magdagdag, mag-flavor, para inyong makukuha ang inyong gusto dyan. Okay? Ha? Sa percentage naman sa ating flour, depende rin sa tinapay. Pero halimbawa, sabihin natin sa tasty, ano? O, madalas sa tasty, nasa, halimbawa sa isang kilo, nasa 120 grams or 100 sa tasty. Pero hindi ko nilahat ha, may mga tasty din talaga tayong may tamis. Hindi ko nila lahat. Pero karaniwan, doon sa mga ganyang sa classic na tinapay, ganun talaga ang ratio noon. Isang kilo, 100 ang asukal. Classic lang ang lasa niyan. Okay, karamihan yan nga, pag sweet dough ng ating gagawin, sa isang kilo, nasa 200 to 220 up to 250 pa nga ang nilalagay sa iba. Dahil sweet dough nga, gusto nilang, iba rin kasi pag maraming asukal, pag sapat sa asukal ang ating timpla, ang ganda ng makinis at malambot. Okay, pero hindi naman doon over talaga doon sa ina-expect nating tamis. Okay? Follow for more.